Ayan, sabihin sa, umalis ka dito.
Umalis ka dito.
Patay ka. Hawakan mo yung ulo, putulin mo yung ulo. Ayan, ayan, patay yan agad. Tusukin mo yung mata. Lumayas ka, huwag kang mag-inggit.
Lumayas ka, huwag kang mag-inggit.
Ano nangyari sa kanya?
Nawala po.
Nawala. Ayun mga kaluks, siya mismo ang nagtaboy ng mga gumagambala dito sa bahay. Kasi itong bahay ay gusto nilang i-renovate kaso natatakot sila na gibain ito kasi may nakatira nga dito. Marami nang naka-witness. Isa nitong bata. So, okay, pikit. Anong pangalan mo? Ha? Vince, sige, pikit. Huwag kang mumulat hanggat hindi ko sasabihin, ha?
Ano po?
Huwag kang mumulat hanggat hindi ko sasabihin.
Huwag kang didilat.
Huwag kang didilat, ha?
Ano po?
Oo, relax lang. Huwag kang matakot. Huminga na malalim. Okay, sige. Pikit ang mata. Pikit. Mamaya ko na ito ibigay sa iyo, ha? Hinga ng malalim. Ganito ang gagawin mo. Isipin mo, kahit nakaupo ka dyan ngayon, naglalakad ka sa loob ng bahay na ito. At sabihin mo sa akin kung ano makikita mo. Huwag kang matakot. Kung may makita ka, patayin mo. Sabihin mo, umalis kayo dito. Lumayas kayo dito. Pasukin mo lahat ng mga kwarto dito. Huwag kang matakot. Ano, bre?
Vince.
Vince. O, huwag kang matakot, Vince. May nakikita ka ba?
Meron po.
Ha?
Meron.
Ano yan?
Malaking tao po.
Saan yung banda?
Kwarto ng apelyido.
Patayin mo! Sige, ayan, sabihin sa, umalis ka dito.
Umalis ka dito.
Patay ka. Hawakan mo yung ulo, putulin mo yung ulo. Ayan, ayan, patay yan agad. O, anong nangyari sa kanya?
Wala na po.
Patay na siya.
Opo.
Natunaw siya.
Opo.
Hanapin mo pa yung iba kasamahan niya, kung meron pa. Ganyan lang kasimple, insekto lang yan sila. Ayan, maliit yan.
Opo.
Oo, maliit yan. Ilan yan sila?
Isa po.
Isa. Anong kulay?
Pula po damit.
Pulang damit. O, patayin mo yan. Umalis kayo dito. Patayin mo. Sige. Sa loob pa rin yan ng bahay?
Kwarto po sala.
Sa kwarto. Sige, tignan mo pa kung ano pang meron dyan.
Wala na po.
Wala na. Pumasok ka sa ibang kwarto. Wait, wait, wait. Huwag mo muna patayin. Tanungin mo siya, saan kayo nanggaling? Sige.
Saan po yun ang galing?
Ano sagot niya?
Puno daw po.
Sa puno. Saan puno? Tanungin mo.
Yung gano'n. Tawag doon?
Yung malaking puno dati sa Rapol?
Hindi po.
Hindi daw. Saan?
Pinutol daw ni Dada.
Malakas din.
Pinutol ni Dada.
Minuto ni Dada. Ano klase? Lakas ang boses mo.
Anong klaseng puno?
Kamyas po.
Kamyas.
Ah.
Ah, sa kamyas. Doon sila nanggaling.
Isa lang po siya.
Ha?
Isa lang po siya.
Isa lang po. Isa lang siya doon nakatira.
Opo.
Yung, tanungin mo daw siya, huwag mo muna siyang patayin. Tanungin mo, yung ibang mga nakatira dito, yung, lalo na yung malaki, yung kapre na yun, saan yun nanggaling? Tanungin mo siya. Alam niya yan.
Mr. Apple daw po.
Sa Star Apple, yun ang kapre sa malaking puno. Okay. Sabihin mo sa kanya, umalis ka na dito, huwag ka nang babalik.
Umalis ka na dito, huwag ka nang babalik.
Laya, sabi mo.
Layas.
Anong nangyari sa kanya? Umalis siya, hindi?
Umalis po.
Umalis siya. Huwag mo na yun patayin. Kaawa-awa naman. Ay, hindi na yun babalik. Natatakot na yun sa'yo. Ngayon, libutin mo tong bahay. Or ito pang isang kwarto at yung sa likod, pasukin mo. Puntahan mo. Huwag ka matakot. Sandali lang ha. Baliktad yung espada mo. Ganyan. Pag may makita ka, sabihin mo muna sa akin, wag mo muna silang ano, ha? Kumusta ka mo? <clears throat> Kaya?
Patayin. Huwag mo tagain.
Tagain. O, huwag mo munang tagain. Sabihin mo muna sa akin kung ano nakikita mo.
Wala pong mata.
Ilan?
Isa lang po.
Isang mata lang talaga?
Opo.
Evil eye ito, inggit ito, may nainggit sa inyo. Tusukin mo yung mata. Lumayas ka, huwag kang mag-inggit.
Lumayas ka, huwag kang uminggit.
Ano nangyari sa kanya?
Wala po.
Nawala. Oo, magbantay kayo kung may mga tao kayong kakilala na plastic lang sa inyong harapan o hipokrito, baka mapano yung mata niya. Tinusok mo na yon. O, ano pa nakikita mo?
Kusina po ng lola.
Anong meron?
Kusina.
Anong meron doon?
Salamin ay nila.
Tao.
Ilan?
Isa po.
Laki, babae?
Babae po.
Tanungin mo siya, bakit siya nandyan?
Tanungin mo, bakit siya nandyan?
Puno daw po din ng kamyas.
Doon sa Starapol pa rin.
Puno daw po ng kamyas.
Ah, sa Kamyas. Oh. Sa Kamyas, pinutol kasi. So, tanungin mo siya, marami pala sila doon sa Kamyas galing.
Marami po na kayo dun sa kamyas ng galing.
Ano sagot niya?
Wala po.
Hindi siya sumagot.
Hindi po.
Sabihin mo sa kanya, anong gusto mo? Lumayas ka dito at huwag nang babalik o patayin kita.
Anong gusto mo? Lumayas ka muna. Huwag na akong babalik o patayin kita. Wala po siya po.
Ha?
Nawala po.
Nawala, tumakbo na. Hayaan mo yon. Hindi rin babalik. Takot na yon. Hanapin mo pa. Libutin mo itong compound ninyo. Masok ka doon sa dulong bahay. Lahat yan.
Sa likod ng
Libutin mo. O dito sa kabilang bahay.
Doon sa likod ng bahay natin din.
Para matapos sila lahat. Para hindi na tayo maghirap pa mag-cleansing-cleansing dito. Mag-insenso na lang ako.
Ano natin sa doon sa bahay natin din, sa kwarto.
Yan ang advantage sa mga katulad nila na nakikita. Kasi madali lang talaga. Pronto lang si Buka.
Kwarto natin sa bahay natin din.
Meron po sa
Ha?
Kaya na bin.
harap po nagbihis si Lola Bell, teddy bear gumagalaw.
Ah, teddy bear gumagalaw.
Wala pong mata.
Bibid.
Ang mata.
Opo.
Oo. Sabihin mo sa kanya, itutok mo yung espada. Itutok mo. Tutok mo sa kanya. Sabihin mo, magpakita ka, umalis ka sa teddy bear na yan.
Magpakita ka, umalis ka sa teddy bear.
Ngayon din.
Magpakita ka, umalis ka sa teddy bear mo. Ngayon din.
Sa ngalan ni Kristo.
Sa ngalan ni Kristo.
Amen.
Amen.
Sabay ihip. Fuh! Lumabas siya, wala.
Lumabas po.
Ano siya?
Bata po.
Ilan?
Isa lang po.
Siya lang. Anong kulay?
Papalda po siya.
Nakapalda. Tanungin mo bakit siya nakatira sa teddy bear?
Hindi po sumagot.
Natatakot na siya. Takot siya, hindi.
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam ang reaksyon niya. Tanungin mo siya, takot ka, hindi?
Takot ka, hindi. Hindi daw po.
Hindi siya natatakot. Tanungin mo, saan siya nanggaling?
Puno daw po.
Saan puno rin yan? Doon pa rin, sa Kamyas?
Balete daw po.
Saan balete yan? May balete ba kayo dito dati? Tanungin mo saan balete, bakit napunta siya dito, napadpad siya dito?
Wala po.
Ha?
Wala.
Nawala. Tatawagin ko yon. Hindi yan makakalis. Balik ka ngayon din. Bukulum balalam biyam am didik teo de Jesus. Puh! Nandiyan na siya sa harapan mo. Sabihin mo sa kanya, huwag kang alis, hindi pa tayo tapos mag-usap.
Huwag kang aalis dito. Hindi pa tayo tapos mag-usap.
Tinatanong kita saang balete ka nanggaling. Sabihin mo sa kanya.
Saan ba daw po nanggaling? Ang compound daw po.
Ha?
Ha?
Ang compound?
Saan yan? Ah, Lanong. Paano, bakit siya napadpad dito at pumasok pa talaga sinapian niya yung teddy bear? Tanungin mo siya. Ang daming pwedeng sapian, gawing bahay, yung teddy bear pa talaga. At kung matakot, Vince, hawak-hawak mong espada, silang takot sa'yo.
Tanungin mo, bakit siya pumasok sa teddy bear?
Isang taga mo lang, wala yan. Patayin lang.
Tanungin mo.
Kanya daw po yun.
Ang teddy bear?
Opo.
Eh, sabihin mo na lang sa kanya, itutok mo ng espada. Bumalik ka sa saan ka nang galing o sa iyong pinanggalingan at huwag ka nang babalik dito.
Bumalik ka kung saan ka nanggaling.
Huwag ka nang babalik dito.
Huwag ka nang babalik dito.
I-cross mo ang espada, i-cross. I-cross, i-cross ang espada. Sa hangin, sa hangin.
Hindi, gumawa ka ng simbolo ng cross.
Cross, ganyan. Yan, ulit mo. Layas, sabi mo, layas.
Lala.
Alis na siya. O, ang iba pa, kung meron pa ang iba dyan,
Bahay natin, Vince.
libutin mo lahat-lahat para wala na kayong problema dito. Lahat na natin, ipaalis na natin sila lahat.
Bata po, babae sa likod po ng bahay namin.
Anong ginagawa niya doon?
Lalaro po.
Naglalaro. Ba't tanungin mo bakit siya nandun?
Doon daw po siya nakatira.
Sabihin mo, gumagambala ka ba dito sa amin? Tanungin mo siya.
Gumagambala ka ba dito sa amin? Hindi daw po.
O, hayaan mo na lang yan. Hindi naman kailangan lahat patayin. Yung mga gumagambala lang. Ito, wag ka nang, para mas madali, kasi balik ka dito sa loob ng bahay, balik ka dito, balik ka dito. Umalis ka na dyan, balik ka dito. Ganito na lang gagawin natin. Sa harapan mo, magpapakita ang mga gumagambala lamang. Yung mga hindi gumagambala, wala na tayong pakialam doon. Ito yung mga pilyo lang, yung mga nananakit sa inyo dito at nagpapakita or nananakot. Sa Torah Repotenet Operarota Sognan Adonadam Tatak Ognet Repex Christi Yum Abaam Abelim Abis Abis. Sa kapangyarihan ng apat na sulok ng mundo, tinatawag ko ang mga espiritong gumagambala, nagpapasakit sa mga taong nakatira sa loob ng compound na ito. Sa ngalan ni Kristo, sa kapangyarihan ni Kristo, kaluwalhatian ni Kristo. Pumarito kayo ngayon din sa harapan ni Vince.
May dumating, wala?
Wala po.
Wala na. Wala?
Wala.
Okay, ibig sabihin napatay mo na yung kapre, yun talaga ang perwisyo dito. So, ibig sabihin clear na. Wala na.
Wala po.
Okay, wala na pa. Eto ganito, Vince, para hindi ka matakot, pagbibigyan kita, once in a lifetime lamang ito. Kunin ko na yung espada mo. Wala nang dapat katakutan. Wala nang dapat katakutan. Klim Krishnaya Govindaya Gopijana Vallabhaya Swaha. Klim Krishnaya Govindaya Gopijana Vallabhaya Swaha. Klim Krishnaya Govindaya Gopijana Vallabhaya Swaha. Tinatawag ko ang anghel de la guardia ng batang ito na magpakita ka ngayon din sa ngalan ni Kristo, sa kapangyarihan ni Kristo, sa ni Kristo. Bumaba ka. Pumarito ka ngayon din. Beni, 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 Spiritum Sanctum, Antia da una sastasa, Omnis chaum intimum. Fu! May bumaba? Wala.
Wala po.
Anong itsura niya?
Anghel po.
Ha?
So yan na, Bin.
Anghel.
Lakas sa mumos mo.
Anghel?
Opo.
Matangkad?
Opo.
Ano ang mukha niya? Paano yung mukha niya? Anong itsura?
Maganda po.
Ha?
Maganda.
Maganda. Maganda, babae ang itsura niya.
Opo.
Okay. Pero wala yan sila gender. Pero tanungin mo siya. Ay, teka. Wala siyang espadang dala? Wala siyang gamit na espada?
Opo.
Wala. Sige, angel ito. O, hindi ito archangel kasi ang archangel ang may espada. So, yan ang guardian angel mo. Sabihin mo sa kanya na huwag kang iwan, lalo na sa mga oras na ikaw ay takot at nangangailangan ng tulong. Kausapin mo siya, sabihin mo, may aking anghel de la guardia, huwag mo kong iwan, tulungan mo ko lagi sa mga pangangailangan ko. Sige, kausapin mo siya. Pakinggan ka niya.
Anghel, hindi po ako iwan kung takot po ako. Opo daw po. Ano po?
Anong sabi niya?
Opo daw.
Ha?
Opo daw.
Opo daw. Okay, ganito. Anghel de la Guardia nitong si Vince, pwede mo ba siyang yakapin? Niyayakap ko ngayon?
Opo.
Anong pakiramdam?
Malamig po.
Malamig. Okay. Ayan. Damdamin mo yung pag-ibig ng anghel sa'yo. Sabihin mo sa kanya, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Sabihin mo, pwede ka nang bumalik.
Pwede ka nang bumalik.
Sa oras na tawagin kita, hihingi ako ng tulong sa iyo, pumarito ka kaagad. Sabihin mo.
Sa oras na tawagin kita, pumarito ka kaagad.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Sabihin mo, sa ngalan ni Kristo, sa kapangyarihan ni Kristo,
Sa ngalan ni Kristo, sa kapangyarihan ni Kristo, kaluwalhatian ni Kristo,
sa kaluwalhatian ni Kristo, pwede ka nang bumalik.
Pwede ka nang bumalik.
Ano na, umakyat na siya?
Opo.
Okay. Ganito, Vince, para malaman natin. I-take, tawag ito, i-grab na natin itong opportunity na meron tayo ngayon. Kung kanina, tinitignan mo yung bahay, pati doon sa loob, ngayon, kabaliktaran. Isipin mo, nasa labas ka ng katawan mo at nakikita mo ngayon ang sarili mo na nakaupo. Nakikita mo ang sarili mo?
Opo.
Ngayon, i-check mo sarili mo kung may sakit ka bang o karamdaman ka ba. Kung may makita ka mga itim or mga namamaga sa katawan mo, sabihin mo sa akin.
Wala po.
Wala, healthy ka lang. Yung puso mo, check mo. Yung tiyan mo, yung likod, tignan mo. I-scan mo yung sarili mo.
Wala po talaga.
Wala, wala talaga. Hindi mabuti. Salamat sa Diyos kasi hinag ka na din ng guardian angel mo. So, tiene otro concern? Ustedes, cosa ba aquello? Eto, cosa ba aquello concern?
Hmm?
Tuyo? El kabuhi.
Ano,
Later ya lang, sir.
Oh, hindi, mientras taqui te, oh, puede man si maskin quien.
I-guide si Daddy Vince, pati si Lola Bel. Yan si Daddy.
Parang di si bira-bira.
Daddy. May kita kay Daddy? Meron?
Wala.
Si Lola Bel.
Oh.
Check mo si Lola Bel. Meron ba sakit si Lola Bel?
Wala.
Wala kang nakikita. Ibig sabihin nun, wala kayong spiritual na sakit. Oo, kasi ang nakikita mo ngayon, yung spiritual body o yung tinatawag na astral body ng mga tao.
So, ibig sabihin walang spiritual na karamdaman. Pero hindi ibig sabihin no na wala kayong physical na karamdaman. Iba yung physical, iba yung astral. Yung purpose na ginagawa natin is yung spiritual side ng inyong katawan. Kasi pag yun ay may sakit, mahirap gamutin ng doktor. O, kaya nagte-take advantage tayo ngayon habang nandito si Vince at ginagawa natin ito. Para kung sakali man mayroong nilagay sa inyo, pinakain yung mga engkantong yun, o mga demonyong yun, at least matanggal agad natin. Pero luckily, wala naman. So, salamat sa Diyos. So, yun na. Sige. Ibalik na kita, Vince. Huwag kang didilat, ha? Relax lang. Nomine Patris et Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton. Benedictam renedictam benedictam maculata benedictam vita immaculata divina et resurrectio resum ais matum. Isa, dalawa, tatlo. Dilat! Dilat! Oh, wala na. Dalawa. Ngayon, matapang ka na. Ganun lang kasimple. Huwag kang matakot sa mga demonyong yan, mga hinayupak na yan. Wala yan. Oh, buti mo yung espada mo.
May power na yan.
Wala yun, silbi sa mga ano na yan. So, ngayon ay tinaboy niya na lahat. Pinatay pa nga yung kapre. So, pwede na nila itong gibain kung gusto nila. Pero bago yon, mag-insenso muna ako mga kaluks. Ayun. Ayun mga kaluks, siya mismo ang nagtaboy ng mga gumagambala dito sa bahay. Kasi itong bahay ay gusto nilang i-renovate kaso natatakot sila na gibain ito kasi may nakatira nga dito. Marami nang naka-witness. Isa nitong bata. So,